Mga idol, bali sa sobrang tuwa nung nagpagawa po sa atin, taga Batangas. Guys, good morning oh. Meron tayong i-refresh na makina one seventy-five, taga Batangas City po. Yan. Sir, shoutout sir.
Shoutout sa mga taga S S I B Toda.
Ayun. Alright. Kanya pong motor ay Barako two. Yan po ang model mga idol. Yan. Re-refresh po. Tapos yung kicker, may naingay sa kicker. Maingay, ano. Dapat po hindi ganyan yan, oh. Sobrang kaingay po ng makina, oh. Yan, oh. Maingay po ito. Yan. Yan. Kakalasin natin. Yan. Tapos totono natin yung carb para madaling buhayin. O yan ang mga idol, yan na yung pyesa natin, yung lahat ng original or genuine na tawagin po, ratchet at spark gear. Yan. Tapos mga oil seal po lahat. Lahat po genuine, wala po ditong replacement mga idol, oh. Lahat po ng oil seal, lahat ng gasket, clutch lining, tapos yung bushing sa kicker, nandiyan na rin po mga idol. Yan na, kompleto na yan. Yan. Tapos oil, filter, side bearing, connecting rod, andyan na lahat. Alright, bubuuin na. Update na ulit. Yan na mga idol, bali dumating na yung ating pinaribits. Ganyan po ang pagkakaribits ng Ninong Vergel, oh, sa machine shop dito sa Candelaria. Kita nyo, gumawa po ng sariling rivets. Kaya yung mga gusto pong magpagawa ng clutch housing ng mga Raider one fifty, ah, Barako, yan, dahil na kayo sa Candelaria, oh. Napakaganda po, talagang solid na solid, walang kakalog-kalog, you know. Ganda ng pagkakalapat mga idol, wala talagang kaingay-ingay ito. Yan. Ayan mga idol, tapos na po yung project natin na Barako two na taga Batangas City po. Yan. Bali mga idol, refresh ang makina, tapos uh, tiniming na natin yung karburador para pag sinipa, gusto ko kasi maging mangyari dito ay one click lang. Hindi mo na kailangan i-choke pa kahit sa umaga pagka ganito yan. Natapos na natin. Kailangan, pag nakinto mo ng konti ang kicker, dapat aandar agad mga idol. Yun ang maganda dito sa ganitong mga pag nakatiming ang karburador, yan o. Yan, ganyan dapat mga idol. Tapos yung minor, stable. Yan. Isa pa, subukan natin para sure ball. Alright, pwede na. Okay na mga idol. Alright na, alright na. One click.
Ayan na mga idol, tapos na po. Barako one seventy-five, yan sila sir. Pwede mo nga sir, kung mainit ang makina. Pinadya ko siyang malamig para madali natin malaman kung maandar na madali. Malamig. <laughs> Yan. O, ito na mga idol, tapos na. Bali, bubuhayin natin. Ito, ang sakit daw nito sa umaga. Napakahirap buhayin. Dapat sa tanghali na binubuhay. <laughs> O, yan sila sir, oh. Yan. Yan mga idol. Hindi natin i-chok, walang chok. Kailangan mabuhay natin ng maganda. Sir, ipuin mo muna sir ang makina kung mainit. Para makita mo. Malamig ano. Yan. Natin kung mabubuhay. Baka mapahiya tayo dito. Yun. Wala pong choke yan mga idol. One click. Tapos hindi siya kinakapos. Hindi mo na kailangan i-choke pa. Yan. Bali naka-timing na po yung karburador nito. Huwag nyo na sir ipapalikot ang karburador. Pagka naman ay palinis mo na lang. Huwag mo na ipapakalikot yung mga hangin. Kalimitan kasi, kaya nagkakaloko-loko ang karburador. Minsan lilinisin, i-adjust pa kung ano-ano i-adjust. Ayun. Barado lang, i-adjust pa. Ayun. Kaya nagkakaloko-loko. Mga timing na to. Ayan. Mga idol, oh. May minor na. Maganda na. Isa pa, subukan natin. One click talaga. Alright. Yan. Kasi ang barako po, hindi natin pwedeng minoran niya ng malamig. Kasi pag uminit yan, magmiminor yan. Siya naman, baligtad. Pag nag-init, walang minor. Dati. Ayun. Yan, nagmiminor na. Oh. Subukan natin patayin. Tapos, sipain natin ang kaliwa. Testing lang. Pagbaba ng kicker, dapat aandar. Yun. Mababa pa lang. Okay, no? Ayun, oh, mga idol, oh. Naandar siya. Di ba? <laughs> Wala nang chok-chok. Hindi pa kagaya nung pag sa umaga, chok-chok mo pa para mabuhay. Ayan. Alright na. Testingin naman natin. Kuya, okay na. Maganda na. <laughs> Ayan.
Okay,
Okay po. Sir, maraming salamat, sir.
thank you again.
Ah, sige po. Mga idol, bali sa sobrang tuwa nung nagpagawa po sa atin, taga Batangas City, na barako. Oh, binigyan tayo ng labor, three thousand. Oh, napakalaki po pero talagang super blessing ang ginawa sa atin, oh. Yan mga idol, talagang binigyan tayo, hindi naman natin nakalain na ganito ang bibigay sa atin. Talagang ganito ang binigay sa atin. Maraming salamat, sir, at God bless po. Yan. Thank you, thank you po.